Hey guys, ngayon ay nagbabalik tayo pero i-open ko na yung gameplay. Hindi mo na mag-gameplay pero ayan.
Vlogger. Ako na lang.
Andito tayo guys sa car kasi guys.
Iya. Natamisan na yung buwang.
I detected. Vidma recorder on detected.
Wait lang guys, antayin nyo muna. Iusod ko muna ng sandali.
I
Lagi gusto mo sumama sa
detected. 028. Detect.
Nandito ngayon tayo guys, nagre-record tayo ngayon guys kasi aalis kami. Ay,
Mabilis yung
around basta ewan ko, 12:09, ano oras kami umalis? 8:30, so 9, 10, 11, 10, 12, 11. 10, <laughs> eh. Dito tayo guys. I-upload ko to sa YouTube channel ko guys. At road kami ngayon guys, road. Medyo boring kasi vlog natin ngayon kasi kailangan natin muna mag-relax. Magbabakasyon muna kami. Ito yung ilalagay kong title. Bakasyon muna kami. Dalawang video nga pala guys yung success rate dito. Dalawa yung video na i-upload ko. Para ayun, medyo ma-entertain kayo. Dalawa yung video na i-upload ko. Guys, malapit na tayo magbalik sa manok na pula guys. Antayin nyo yan ha. Manok na pula, wala na tayo magbalik. Manok na pula, manok na pula. Antayin nyo, basta magbabalik tayo sa manok na pula.
Ayun daw, kunwari, diyan ka na destino, pupunta kami ha, oo dito mo yan.
Ano huli na ito pag nahuli kang bumabangking dito? Ano ba ano mo dyan? May speed?
makita mo si Bugay dyan na nagko-compute.
Yun na pare.
Ano, obstruction ka na ata dyan.
Uy, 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 uy.
Kasi parang cause of accident.
So guys, ito yung mga kasama ko guys. Ayan sila. Si Daddy, di ko kilala tong isang nasa tabi ko. Si Ika ata to.
Ayun lang yung dati sa kanila pa.
Ito si Kuya guys, ayan. Si Kuya, ito sa video tayo guys.
Ay,
At
hindi, hindi ko gold. Hindi pride. Iba to eh. AJ o pride yata. Hindi pride. Ano ganyan sa
and then, siguro guys, mga 1 hour or 2 hours na kami dito. Basta iwan ko guys, i-compute na lang ako dito. So, 9, 10, 11, mga 4 hours.
Sarap na ako nakaupo pero nakaupo pa rin ako. Pero umupo sa harapan kasi ako Doon talaga nakaupo pa rin.
Medyo masakit-sakit guys sa bulsa.
Kahit naka-side view ako, bukod pa din.
Shout out nga pala guys sa mga solid supporters.
Parang si Kiki tuloy lang ako sa kotse niyo.
Maraming salamat sa hindi mapuputol train to dyan sa Not Gaming dahil sa inyo guys. Pero hindi muna tayo magi-game guys. Pahinga muna tayo sa game dahil ito muna yung iba-vlog ko at maraming salamat sa mga solid supporters natin dyan.
Ay, yung nag-game ako. Di ba asawa niya yun? Yung ano?
So, ganto-ganto lang naman guys kasi nandito kami sa car.
Suplado ba talaga yun, no?
Ito si Daddy, ito di ko to kilala eh.
Takot sa ano yun, tol? Takot sa tao.
Sino ba tong siga na to?
Aljo.
Ayan guys, so si Aljo pala siya.
Takot maloko. Parang walang Kaya ganun yun.
Ito si Kuya guys, nasa pinakauna.
Kita mo yung tawin ko isa.
Yan, si Kuya.
Eh.
At around muna tayo guys bago ko i-upload to.
Ay, ba yung nagalit?
Sana pag pumunta kami, sana sa pupuntahan namin may wifi, magdasal-dasal kayo kasi. <laughs> Para may upload natin to kaagad guys. Ang title nga pala ng video na ito ay bakasyon muna kami.
Yun.
Yan.
Yun.
Relax muna guys. So,
Kaya si Yuan, kumuha ka na ng ano, vlog.
Nagpa-vlog.
maraming salamat guys sa 36 subscriber.
Ang ina mo, sabi ko sa'yo, malapit na eh.
And
Wala na tayong makakain. Kailangan na natin makakain dito, bro.
Gagi Ternate lang sinerch ni Marlon. Plus 20 kilometer pa eh.
May kakainan tayo, lo, huwag ka mag-alala.
so, yan guys.
Tangina, nakita ko na yung maning nasa gilid do, sayang. Bumili na ako. Nakaraan ko gusto yun.
Gago kasi pag umakyat tayo, bundok na yun. Wala na tayong kakainan doon.
Eh, wala tayong ano eh, may doon eh, gago ka pala eh. Sasabihin mo sa akin, lagpas na ano yun. Ihintuan ko, tapos atasan ko.
Kasi wait lang. Wait!
Wait a minute.
Eh di, pinaulan na tayo ng busina dyan sa likod. Puta, ano to, napakatanga na itong driver to ah.
422. Detect.
Ano eh, nagugutom na kami.
Saray.
Tropa ko sa
Tropa akong sabong.
Ay no. Yung ano mga ganyan, kasi gusto ko yung parang nasa kubo.
Ito.
Oo, meron dun eh.
Guys,
Doon, tangina na, city yun.
Gago, meron nga. Nasa gilid nila.
Ang palengke yun eh.
Eh, masarap mga palengke yan. Hindi tinipid.
Tangina na, ito.
Tinabangan lang.
shout out nga pala guys kay ano, kay
Coral. Corals binibenta rin. Sabi mo, corals? Karinderya namin kumakain, no?
kasi ito muna tayo guys.
Oo. Kahit konti lang yung ulam, pero may sabaw.
Ewan ko guys kung saan kami pupunta, swimming pool ba o dagat eh. Basta Cavite ata yan guys.
Yung mga natitira nilang kinakain, binibenta ka.
So,
Oo, kinakain ko lang sa loob. Minsan tilapia ka lang, tapos hingi akong bago.
shout out sa mga taga Cavite. Shout out dyan sa mga taga Cavite. Shout out. Oh, so,
Tayo, sana lo, siguro, ano, bumayo tayo ng Bicol, nakakotse lang tayo. Masarap din talaga bumabiyahe ng...
at ang nasa una guys na driver nito, hindi ko na babanggitin yung
Masarap dun sa Bicol, tol. Kasi madaming food trip.
Marlon.
dalawang yan guys. Yan guys.
Marlon, nagda-drive.
Sabi sa'yo, dito tayo mapunta.
Eh, so,
Hindi pa yan, Jago, wala pa nga tayo dun.
si Marlon guys yung isa, tapos si Jello guys yung isa.
Ba't ganun ba pala?
Si shout out nga pala kay Mami Lolit, siya hirap na hirap yung mga alaga niya, nagpapasarap lang sa buhay.
Wala, may kitin.
So ito,
Shoutout mo ko, Yuan. Shoutout mo ko, Aljo.
Oo, parang
ayoko nga sa'yo. <laughs>
Pinakamagandang ginawa ng kotse. Kakarera kayong tropa.
So, yan guys. Marami naman akong energy guys, kaya hindi ko kailangan mag-sleepwalk kasi kailangan ko talaga dito guys na may upload to. Magdasal kayo, sana may wifi doon. Ipag-pray nyo na sana may wifi doon. Shout out sa mga taga Cavite dyan. Shout out sa mga supporters natin. Yun guys. 2.4K views total ay my video all.
Bro, promise.
36 subscriber. Maraming salamat sa hindi mo bubutong train. Sa punta to the moon guys. To the moon, naglalakad kayo guys.
Oo, wala nang ano yun, bawian yun bro. Kanto nun gasolinahan. Sa may gasolinahan lo.
So, pahinga muna kasi kami guys kasi pahinga muna ako guys, hindi muna ako magi-gaming channel.
Mo yung ano ko?
Magre-relax muna tayo guys. Pag uwi namin guys, upload ko na agad yung manok na pula.
Saglit lang yun, mga 30 minutes lang yun eh.
6:52.
Alin sa akin?
Kasi manok na pula kasi guys, masyadong
Sa akin na.
Wala cellphone.
Hindi. Tumunog ba nung sinaksak mo? Tutunog yan eh.
Ay, tunog yun.
Hugutin mo ulit. Malambot. Tutunog yan. Pag tumunog yun, nagcha-charge na yun. Ayun, tol.
Thank you.
Thank you. Welcome.
Guys,
Sarap pagmoto dito.
So ayun guys.
So fake.
Dati ka sa pang
Linya ko lahat yan eh. Akin yan, kahit counterflow, akin pa rin yan.
Ay, ay pangsiya ko yung defensive.
Gusto ko ba?
Walang perenuhan yan. Puta ka na, babalik mo lang sa susulian mo ulit, tapos bilang ulit.
Pag nangalay na kamay mo.
Ito na yun, yung puli kuya.
So guys, si Kuya Rogel,
Tangina mo, nakasandal lang yung dream mo. Shit.
Guys,
Napaulap. Sakto yung auto ko full tank.
Pero kahit maubusan,
Paano tayo tutulak?
Bawal na muna ang pabigat.
Kumukulimlim na yung mga puno-puno na, bro.
Lalo sa biyahe na palipad.
Medyo nababawasan na yung pag-asa.
Tulala ang idol.
Ako tagirap. Alam ko marami yan nakamasid. Alam ko marami yan nakaabang.
Bahay sa bukid eh.
Kung ano yung mga kaya ko gawin. Malamang ay di nila nagagawa. Kaya siguro lagi nakatingin. Mas
Dapat dito pagka nakipag-away ka, dito.
Inaabangan ako na mawala. Kaso lang ang malala, nadapa, kakatingala.
Yan guys.
I don't care. Eh, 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 eh.
8:41.
Guys, may re-recommend nga pala ako sa inyong panoorin niyo yung video ko na... Kuya, ikaw lang di ba nakakatanda yung kumanta ko sa isang video ko?
Ay.
Ayan. Panoorin niyo guys yung ingatan mo siya. Ano natin siya. So guys, panoorin niyo yung...
Ano talaga yung mga taxi eh.
Bobo eh, no? Eh? Akala mo dala niya ang motor.
Sabay hihinto yan, bro. Siguro may nagpaparamdam sa atin na kainan dito.
Bob. O overtake.
Feeling ko yung kainan, no? Putang ina, karinderya nga, bro.
Wala na tayong hintuan.
So, yun guys.
Katinor yung bus, tas atras na natin. Lalaki ito siya eh.
Medyo kailangan
Sina ka pa eh, putang ina mo eh.
panoorin niyo yung ano, kinanta ko na Ingatan Mo Siya Relax song. Maganda-ganda yung ano natin guys, background natin doon. So guys, that's it. Oo nga pala ulit si Yuan Jameson Justiniano na nagpapaalala
Lutong ulam.
9:55. Detected.
sa inyo lahat na at nagsasabi ng
Ulam, bro. Sa kabila, ayun, no?
Bago mag-bus.
Tentere!
Pwede.
God bless all!